Kung pagka-comeback lang sa showbiz ang pag-uusapan, wala na yatang papantay sa powers nitong bisita natin. 1970s nang unang aliwin niya ang kanyang mga tagahanga sa kanyang mga malupit na dance moves hanggang magpakitang gilas sa That's Entertainment. Muli siyang nagbalik upang damayan ang mga hindi makatulog sa kanyang medyo late night show. Mga bayaw, ang ating napakakulit pero cool na cool na guest, ang pasimuno ng mga daddy jokes. Corny pero cool, ang nag-iisang Jojo A all the way dito sa Wasak. Mga kapatid, kinakabahan po kami kasi itong mamang to, siya ang sanay magtanong.
Ayan. Ayan. Yan.
At siya rin po, despite all evidence na binibigay po doon sa isang channel, siya pa rin po ang king of late night, mga kapatid.
Mm. Yun.
<laughs> Ang nag-iisang Jojo Alejar.
Jojo A. All the way!
Palakpakan natin.
Yan, oh.
Thank you, thank you.
Salamat, Master, Master.
Galing, galing.
Thank you, sir. Thank you.
Ito, sir, alam mo kaya nabuo to, sir, dahil sa'yo eh.
Sir Lord, thank you, Sir Jun.
Oo eh.
Ha? Ganun ba?
Paano ba isang maging malupit, isang malupit na talk show host sa tingin mo?
Dapat maganda yung hat mo.
Yan, ganyan, oo.
Dapat medyo may goatee ka.
Salamin ka. May gote ka, oo. Para pag...
Dapat salamin mo, yung kita yung mata mo, pero medyo may konting mystery, no?
Oo. Oo, yan, oo. Mm.
Konting mystery.
Yun, oo.
Tsaka importante yung coat, pero mas importante medyo bulaklakin tsaka colorful yung panloob
Bulaklakin, ayan, oo.
Parang Lito Atienza.
mo.
Oh, yun, oo.
Oh. <laughs> Ganon.
Para pag tinanggal mong coat, ay yung sombrero, ay mahaba ang buhok, oo.
Parang, oo. Oh, tas medyo mahaba-haba ang buhok mo, pero wag mo nang alisin yung sombrero, sabi niya. <laughs> Okay na eh.
Okay na eh.
Siya na nga eh.
Ayun, yun na yun, yun na yun, oo.
Okay na eh. Ay, nilaglag ka agad ba? <laughs>
Naghahanap ako. Gusto mo, co-host na lang tayo.
Sige. Ah, sige, ako na lang guest nyo, pwede ba?
Para hindi ka na mahirapan. Alam mo na, di ba?
Pwede.
Ikaw, Jojo A ka na eh.
Eh, siya daw yung ikalawa kay Kuya Germs eh. Pagdating sa puyatan, mga ano.
Oo, di ba?
Kay Kuya Jeremy.
<laughs> Ito sabi dito, best friend ng mga insomniac dahil sa mga late night show.
<laughs> Yan ba? <laughs> Hindi, pero natutulog naman ako, pare. Si Kuya Germs, walang tulugan, kaya...
Mm.
Alam ba ni Kuya Germs na kinukompetensya mo siya?
Alam mo, may chismis. Hindi naman chismis. Lumabas may controversial ano yun before. Kasi umattend ako ng ano, press con.
Mm-hmm.
Eh, lagi naman joke ko yun eh.
Mm.
Lagi kong joke yun na I pride myself in saying that I am the #1 late night show on TV.
Mm.
Di, woo, alabahan. And not only that, I'm the only one late night show on TV.
Patay.
So, para wala.
Mm.
Kasi nakakatawa eh. Kasi nga #1, alam mo na.
Mm-hmm.
Si Kuya Germs nagalit.
Mm.
Sumama yung loob. Sandali lang, hindi lang ikaw ang number one. Yung sinakyan ba? O sabi, pero hindi mo siya nagalit.
Oo.
So we were just joking. Ako naman, kamot, di Kuya Germs. Kwentuhan kami. Siyempre, eh, sabi ko, number one every day.
Oo.
Yung sa'yo, number one weekly.
Weekly.
Weekly, oo.
Di sabi, yan, ganyan. So, tawa na, di, okay na. And then, some of the writers, eh, picked it up, no?
Oo.
Oo. Basta may
Jojo E. Ingrato.
Oo, parang ganun.
Ganyan.
Passed it off as parang ng ano ako.
grabe, no.
Eh, sabi ko, yan dyan eh.
Ano pakiramdam mo? Minsan parang nasa ganong mode si Kuya Germs for the past few years, no?
Matampuhin na, no?
Hmm.
Oo.
Kunyari, oo, parang, kunyari, mabuti ka pa, Jackie Lou.
Matampuhin na eh. Oo. Oo.
Hindi ka nakakalimot. Yung iba dyan, tinutulungan ko nun.
Oo.
Nagmamakaawa pa.
Mm-hmm.
Tapos ngayon, anibersaryo natin. Hindi nakakalimot.
Oo.
Ah, ganyan.
<laughs> Grabe.
Diba? Ano pakiramdam nun? Well, in theory, isa ka rin sa mga tumataginting na mga alumni ng
Ng That's Entertainment.
That's entertainment, no?
Oh, pioneering batch kami eh. Pioneering.
pioneering batch. At sabi ni Kuya Germson, yun ang original na reality show, ha? Wala pa yung mga American Idol, American Idol na yan.
Mm. Oo, oo, oo.
Ginagawa na namin yung mga, may mga skit-skit pa daw.
Oo.
Oo, oo, oo.
<laughs> Kaya nga yung iba doon na parang na-flip, kaya schizophrenic nga ang
Tama din siya, no? Oo.
Oo.
tawag na eh. Kasi napi-flip sila doon sa ayaw sumali eh.
Mm. Napi-flip na, no?
Oo.
Oo.
In hindsight, ano yung natutunan mo kay German Moreno?
Oh, pero always be ready for anything and
Mm-hmm.
Mm.
everything. Kasi in show business, may times dyan na mare-require ka to do something na hindi mo naman akalain, oh, andito na.
Mm.
Tapos biglang may sasabihin, so pwede mo bang gawin to?
Mm.
Oo.
Yun yung bang ano,
O kaya ililipat yung time slot mo sa
Oo.
oh, <laughs> oo nga.
alauna ng madaling araw.
Kailangan you have to be ready for everything.
Mm-hmm.
Kung hindi ka man prepared, at least you should know how to handle things, no, situation.
Mm. Mm. Hindi ka ba natithreatened kayo na babalik na si ano?
Sino?
Si Martin?
Pero once a week lang din.
Oo,
Ah, once a week lang din,
Oo.
hindi, maganda naman yun.
oo.
Kasi at least may kalaban na si Arnold Clavio.
Oo. <laughs> Maaga si Arnold eh, maaga eh.
Hindi, maaga si Arnold.
Pero kay Arnold pa rin ako.
Arnold. <laughs>
<laughs>
Iba ba ang late night, konsepto ng late night talk show sa Pilipinas versus eto mga Conan, mga Letterman? Iba ba?
Mm.
You look at it from the point of view of late night in the US, yung talagang original, where it originally came from.
Mm. Iba, no? Mm.
Hindi yan sila Martin, hindi pa yan sila, no, Martin. Hindi pa yan sila Jay Leno, hindi pa yan.
Mm.
Actually, ang peg ko, and peg ng everyone else, is
Mm.
Johnny Carson.
Johnny Carson eh.
Johnny Carson.
And before Johnny Carson, if I'm not mistaken, meron pang John Parr or something, you know.
Mm.
Yun yun eh. Ang late night is actually news comedy. What you guys do?
Mm.
Si Lord is very good at that also eh.
Mm.
Seryoso kami, ha?
Ha?
Mm.
Yan ang nagpapa-comedy dyan.
Ganun ba?
Oo.
<laughs> We're all seriously funny.
Oo.
No?
Mm.
News comedy, oh.
Yung baga, yung kinukuha mo yung news, And then you find hilarity or jest or comedy in it. Parang to make it more, yung ano, impact is lesser stress, lesser negative, mama.
Pero news pa rin.
Pero news pa rin.
News-based.
Doon nanganak
Oo.
Yun yung dati.
yung ano.
Yun yung dati.
Ganun lang. Pero hanggang ngayon, ganun pa rin. Kasi, kumbaga, oo.
Pero doon nanganak yung late night show, di ba? Yung mga ganon, di ba?
Kasi yun talaga ang gusto nila.
Oo.
You're still informed, information, entertainment at the same time. Yung ginagawa ni Martin at saka ng ibang talk show, even Kuya Germs, hindi siya, yes, they're all
Entertainment.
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 Kaya kay Arnold pa rin tayo.
Oo.
Kaya Arnold pa rin tayo.
Kaya <laughs> guess kaya natin si Arnold dito.
<laughs>
Ano kaya natin?
Oh, yes, natin Arnold.
Baka pwede.
Kasi kailangan,
Kung di natin makuha, yung puppet na lang.
<laughs>
Medyo na-realize ko lang yan nung napasok ako sa negosyong to, no? A lot of people think it's all about spontaneity and off-the-cuff remarks. But a lot of them, hindi na na-realize kung gaano katinding trabaho ang binubuhos ng isang kagaya mo dito. Even yung mga jokes again, I'm sure pinaghahandaan yan.
kailangan aware ka of what's happening around you.
Aware ka rin, oo.
Current events, tapos history also. You have to have a good sense of history. You have to talk with substance also. Hindi naman all funny and ano, no? If I want to vent on things, you know, on issues, unlike iba na pag yung ibang mga newscasters natin, ba, yung mga ano, kasi pag nagbitaw sila ng salita, ma-offend yung taong involved eh. Pero kung sa biro mo dinadaan, sasabihin lang ng, Jojo, eh
Correct.
Jojo talaga, oo.
talaga, ako na naman na ano. Kaya miski magkita kayo sa labas, oh, niyari mo naman ako pare, gano'n eh. Ganun. Oh, ikaw naman, kamot ka lang.
Ito lakatan. <laughs>
<laughs> Di ba? Yung,
Antindi. Pero isa sa mga matinding nagawa na, Jun, ano, mga bayaw, mga hipag, at successful ka, so actually reinvent yourself. Conscious ba yon nung sinisimula mo tong career mo as talk show host? Parang, sige nga, pagtripan lang natin to, ganun.
actually, yun yung mas tama yung pagtripan eh. There was no conscious effort to do it. Wala akong ano. Kasi ever since, ano naman ako eh, non-conformist ako eh. Katulad nung time ng yung That's Entertainment, naalala ko, gusto na lahat merong love team, love team, ganun, ganun.
Love team.
Ewan ko ba, for the life of me, hindi ako, pag hindi ko talaga kalab, wag mo akong itim. <laughs> Di ba?
Oo.
Kasi baka mamaya, di ba?
Sino ba pinapare sa'yo? Si Jestoni Alarcon?
Hindi, yun na nga eh. Kaya ako nainis eh. Sabi ko, buti sana kung si Janno o si ano, mas, di ba? Pag hindi ko feel, hindi, it will not come out good eh.
Actually, yung isa rin malupit sa nagawa niya, nasa Dats, siya lang yung cool. Isa sa mga cool, pag nakita mo siya, parang cool.
Pag nakita mo, oh, oo.
Hindi siya baduy eh. Diba?
Uy, thank you ah.
Ewan ko, yan ang perception.
Si Jobit din, iba din yung si Jobit.
Oh, thank you, thank you.
<laughs>
Uy, ba't ganyan naman yung tawa mo, tol?
Hindi kasi, pagkakasabi ni Jun, parang,
Uy, pulis na yon, tol.
Oo, sabi ko, iba din naman
oo.
Uulihin ka nun.
eh. Ako, parang iniidolo ko rin siya noon.
Oh, lespo na yun, lespo.
Galing din eh.
Oo.
Sino mga naging kaklose mo doon sa mga batch nyo?
Oo,
Actually, ang namayapang si Francis Magalona ang kasama ko.
oo, kayo magkakabatch na, no?
Oo. Si Francis actually nagsabi sa akin pumasok ng ano eh.
Ganon.
Oo, kasi nung ito, the best time to say it. Hindi naman ako nagsimula sa That's Entertainment eh.
Mm.
Before That's Entertainment, yung Penthouse Live, <laughs> no.
Tanghalan ng Kampiyon.
Ay, social yun.
Penthouse Live,
Ah, Penthouse.
Social yun.
bago pa kay Martin Pops.
Mm.
In fact, ito si Martin and Gary would you know, will not negate this, no?
Mm.
Pag mga grand variety show, pare hindi sila ang ano, binata pa sila noon ha.
Mm. Mm.
Dapat sila yung, yeah, ano, hindi sila ang yung pinaka-ultimate yung sa dulo, climax nung ano, kami.
Mm.
Yung Tigers na.
Tapos kakanta sila. Pagkatapos sabi, one more? No more!
Oo.
Tigers na! Kami yun, Tigers, pare.
Oo.
Intindi nun.
Grabe.
Bakit Tigers ang napili yung pangalan?
Kami yun. Maski eh, kasi may-ari ng baterya yung tatay ko, Tigers battery.
Ah, okay.
<laughs> Coincidental lang yun. Pero, oh, pare.
Ah, seryoso yan?
Negosyante talaga, negosyante pala talaga kayo, no?
Oo, tatay ko. Oh, di ko no. Masayo kayo. Sige, suotan lang yan. Tigers battery na lang yan. <laughs> Pero doon ako nagsimula talaga.
Ah.
Hindi naman, the reason why they got me for That's Entertainment was because of the Tigers.
Mm.
We were very, ano.
Ikaw yung nasa gitna palagi sa Tigers. Ikaw.
Oo, kasi tatlo lang kami.
Mm.
<laughs> Kaya, tatlo pare.
<laughs>
Talaga I started out with Penthouse Live.
Matindi.
Hindi mo nami-miss Umarte talaga sa pelikula. Kasi
Lumalabas pa rin siya. Di ba nag-soap ka last year, di ba?
Pare, lumabas ako, no? So, oo.
nag-soap ka last year.
Abogado ka, di ba?
Oo, <laughs> frustrated lawyer ako eh.
<laughs>
Mm.
Hindi nga.
Eh, okay naman. Okay naman.
Ano bang course mo sa UST nun?
Political science, pero com arts ang ano, man.
Wasak!
Eh, good naman tayo eh.
Mm.
On my way supposed to be to law, kaya lang, yung law ko, nagkaloko-loko eh.
Kasi oo. Kasi dati daw, nagkaroon ka raw ng sex scene dati eh.
Oh.
Ayun. Oh, may sex scene daw siya dati eh.
Ano?
Oh, sino yung una mong ano, sex scene sa pelikula?
Sexing ko.
Oo.
<laughs>
Hindi, meron nga raw, di ba?
Yung ano ni Alma Moreno, alam mo, ang kanta namin nung Careless Whisper.
Yun, no?
Mm.
Oo, tapos, pumatong ako kay ano, kay Alma Moreno.
Uy.
Mm.
Oo, ganun. Tapos nakalimutan ko na yung ano, nangyari.
<laughs> Hindi mo naman, oo.
Hindi ko na maalala kung ano nangyari. Oo, kasi naano ako eh.
Yun yung height pa ni Alma nun, ano?
Oh, kainitan ni Alma Moreno noon.
Ano, Alma Moreno, no?
Oo, ganun ako kalupit nung araw.
Mm.
Oo.
Oo, meron pala kami noon nga, no?
Yun yung hita niya.
Oo.
Yung hita, pwedeng landingan ng eroplano. Mga ganun, ano?
Grabe, ano.
<laughs>
I never gonna
Ngayon,
Loveliness yata yun eh.
Loveliness. Ah, hindi
loveliness, tol.
Oo.
yun pelikula pala.
Hindi.
Hindi.
May perception kasi na to si Jojo A ay chick boy, matinik sa chicks, ganyan.
Ay, chick boy. Oo, oo.
Totoo lang talagang ano.
Takusa daw to eh.
Easy, ikaw nagsabi
Oo.
Hindi, may nagsasabi, mabali-balita.
niyan, tol, ha? Hindi naman, mahal ang misis.
Oo.
Mahal ang misis.
Loyal.
Oo.
Ha?
Parang ako yan.
Tapat.
Oo.
Mm-hmm.
Paras lang tayo.
Di, family man tayo, pare.
Oh, yun.
Family rito, family ron.
Ayun, oh, family man.
Family rito.
Oo.
Hindi. <laughs> <laughs> Hindi, oo, ano na
<laughs>
Masisira yung snare drum dito eh.
ako.
Ay, galing, galing, oh.
Oh, hindi, ano na ako, pare. Sobrang, sobrang bait ko, pare.
Oo. Mga yung banda doon, tropa-tropa mo rin, no?
Oo, mga boys natin, Lloyd Mara and all the way. Mga no, Rockman and Punk, alam.
Ang galing to, timing. Alam na yung timing niya eh.
Oo eh.
<laughs>
Oo.
Pinag-aaralan yata nila yan eh.
<laughs> Pag doon, <laughs>
Saka ang galing, ang galing ng show niya, walang takot eh. Kahit sino talaga yung guest eh. Ano? Ang galing, no?
oh, eh kasi ano naman, I always find there's something always interesting about a person. Eh.
Oo.
Always. It's a matter of you bringing it out from
Oo.
Correct.
them, eh, getting from them. Eh, di ba?
Correct.
Ang galing eh. Oo.
Huhugutin mo, pulling it out from them.
Minsan may marami kang guest, di na kasya doon sa...
Oo nga eh, oo nga eh.
<laughs> Dami na.
Meron nga ako minsan guest, ano eh, sasabihin sa akin nung ano, pasensya ka na, pare, kasi hindi talaga ako, oh, no problem, sabi ko, wala.
Ang dami.
Miski naman di tayo mag-usap dyan, magtinginan lang tayo, okay na sa akin eh, di ba?
Oo.
Tapos sabihin, oo, tapos maglalabas na lang tayo dito ng mga text content kung ano yung pinag-iisipan natin dalawa, gano'n.
Marami ka rin nakukuha eh. <laughs> Ganda.
Gano'n, gano'n, di ba?
Magandang idea yun ah.
Eh, kaya lang minsan, pagdating doon, kung sino pa yung gano'n, siya pang mas madaldal sa akin, di ba?
Ganda, ganda. Oo.
Madaldal, oo.
Parang dire-diretso na.
Oo.
Baka ninervyos. Yung mga fans mo, nag early-early pa, sa Nawa doon ano, medyo may iba parang nalungkot nung biglang naging high-tech yung set mo. Kasi dati naalala ko nun eh.
<laughs>
Oo.
Fluorescent, <laughs> isang fluorescent lang.
Oo. Nung nagpunta siya sa kabilang channel, no?
Yung telepono, as in, talagang phone line talaga siya.
Oo. Oo.
May tumawag pa, wrong number, <laughs> mga ganyan.
Oo.
Hindi pa yung pinapatch.
Ang ganda nun eh, oo.
Then, tapos meron pa nung one time, totoo talaga kasi live ko tinitira yun eh.
Oo.
So, eh, dumarating lang kami doon an hour before, hindi namin na-check. Pagbukas ko nung ano, may nanganak ng, may pusa kasi sa ilalim eh.
May pusa ng anak.
Mayroon tayong pusa.
<laughs> May nanganak.
Oo, anak ng pusa naman ano to. Aba, bakit? Hindi, may mga anak ng pusa talaga dito. <laughs> Ang daming pusa.
May pusa talaga, ano.
Oo, ngingi.
Pero di ba nakakatawa?
Okay.
Ang dami sinasabi na, ang corny-corny ng mga jokes, pero nanonood pa rin sila.
Nood sila ng nood.
Parang gusto nilang abangan, ano na
Oo.
Hindi na.
No.
makakorny na sasabihin
Oo.
Actually, yun nga lagi sinasabi, corny naman eh.
nila.
Oh, eh, totoo naman corny. <laughs> Pati mo, nagsabi nakakatawa. <laughs> Diba?
Di ba?
Wala ka naman sinabi natatawa kami.
Ay, di, ang maganda kasi sa corny, pare, hindi ka matatawa, pero maya-maya kakatatawa.
Diba? Oo.
Didelay yung tawa mo.
Hindi, may gestation period yung jokes ko, pare.
Oo eh.
Sabi niya, oo, aw
Parang habang nasa gitna ka nagde-drive ka,
Ina,
pala.
naisahan ako dun ah.
Oo, ganun eh, di ba?
oh. Tsaka bago ka matulog, at least mapapangiti ka, no?
Oo, oo, papa.
Jojo talaga, oh.
Ang nakakatawa doon, pinipilit mo.
<laughs> Oo.
Pilit mo yung joke mo, ba? <laughs> Di ba? Pare, daddy jokes yung atin eh.
Yung Daddy Joe.
Tawanan mo na lang, tanda na yan eh.
Yung ano, yung ang ganda ng Saba.
<laughs> Mama, tawanan, tanda na yan.
Alala ko tatay ko eh, kasi pag hindi ka tumawa, uulitin niya pa.
Oo, mismo.
Parang ako yan, ah.
Kaya kami gano'n, ini-explain ko pa nga eh.
Umuulit. <laughs> Oo.
Di ba?
Ah, yan talaga eh.
Ano yung typical demographic ng audience na nanonood sa'yo? Or nanonood ng late night in general?
Ang pagkakaalam ko, yung medyo mas may edad na, no? Tapos, yung mga 40 and above, no? Pero I found out, lalo na ngayon medyo mas maaga-aga nung ano, ang daming, ano na eh, mix ano na eh. Mix na yung mga nanonood, may mga bata, nakatranscend ka ng boundaries eh. Naka-jump ka ng, na-touch mo sila lahat. So A, B, C, D. You know, so, yung iba naman, hindi na nga sila, ano, parang hindi na maintindihan yung joke mo minsan, pero tumatawa ka, natatawa na kami. <laughs> Parang ibig sabihin, nakakatawa. Okay, sayaw mo, pinanonood lang namin sayaw-sayaw mo. So,
There was a time muntik ka na mag-quit ng showbiz, ano? Nag-work ka para sa isang, sa gobyerno ng Parañaque, tama?
yeah. Right.
Kamusta yon?
Okay naman. Actually, isa rin yun sa mga God's hands na nakita ko eh, na nung huminto ako ng show business, kasi nakita ko, yun na nga, kung ano-anong gustong pagawa sa akin. Plus, there are certain things in show business na kung gusto mong sumikat, you have to go through. Eh, hindi ako ganun eh. I did not succumb to the, temptations na lang.
Temptations.
Cut long story short, nagtrabaho na lang ako. Sabi, trabaho na, nakapag-aral naman tayo. No? So, trabaho ko, talagang regular. Tsaka walang ano sa akin, ha, miski sa ano, oo, trabaho, oo.
So nagugulat sila nung pumasok ka ng trabaho. Ba't nagtatrabaho ka?
Pare, ano, eh, ganito eh.
Pero hindi ba mahirap yun minsan kasi parang bata ka pa lang, ano, high school ka pa lang, nag-work ka na sa industriyang ito. At ang delikado dyan, minsan may epekto yan sa ego mo. At itong sudden shift ng environment ay baka iba yon, ibang-iba yon sa kinagis or nakagisnan mo, quote-unquote.
Mm.
Buti hindi, di ba ang humble niya, di ba? Buti hindi lumaki ulo niya.
Eksakto nga kasi mahirap pumapasok sa polo tsaka sa shirt.
Mm. Oo.
<laughs> Pag lumaki yung ulo, mahirap sa...
Oo. Ako, lumalaki na yung ulo ko eh.
<laughs> Umalaki mo. So, hindi, ewan ko nga.
Kaya hindi na nakakaano eh.
Hindi kasi siguro anim kami, magkakapatid kami, puro lalaki. Grounded kami ever since eh. Yun ang tinuro.
Para pag yumabang ka ng konti, bibigwasan ka, gano'n.
Oo, gano'n eh.
Wala bang naghamon sa'yo ng showdown sayaw?
Oh, marami.
Mm.
Marami.
Naglalatag yung linoleum, di ba?
Tama. <laughs>
<laughs> Linoleum talaga.
Come on, Jojo! Di ba? Di ba?
Ang galing eh.
Sabi nung, laway mo pare, talsik-talsik pa.
Yung mga dance moves mo ba updated pa?
Oh, hindi na.
Hindi na, hindi na.
O baka para Eric Tayag ka na.
Hindi ko na. <laughs>
Payphone, ano yung request niya? Payphone.
May bago ako ngayon, payphone.
May payphone ba? May payphone ba tayo? <laughs> Smooth dati, no?
Pare.
Paano yung smooth dati?
Oo, dati medyo yan, simple lang. Turo-turo ka lang. Eh ngayon, pala, oo.
Cool dati eh. Cool eh. Oo, oo nga, no?
Nakita ko nga eh, yung mga sayaw ngayon, tinitignan ko gano'n.
Obserbahan mo pa yan, ha?
Sabi ko sa cable, sabi ko, ano, punto, hu, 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 hu. Pas nilipat ko, paglipat ko, National Geographic, puro mga gorilla, ganun din.
Angst, no?
Hu, hu, hu. Sabi ko, parang pareho ah.
<laughs> Ang ganda!
<laughs> Saan mo nakita sarili mo 10 years from now, Joe?
Ako 10 years from now, I hope to be doing the same thing. Pare. Kasi, oo, yun na talaga ang gusto kong gawin hanggang retiring, ano ko na.
Jojo A all the way talaga.
Siguro, mag-a-add na lang ako ng mga ano pa rin, like go back to recording again, like I told you, di ba? Gusto kong ano, kasi there's something that people do not know about me. They know I can dance, they know I can host, they know I host, they know I ano, pero yung singing, <laughs> tama?
So, joke ba yan? Ayan.
Hindi. Alam mo lang, may urban myth eh.
Bakit?
Siya rin kumanta ng "Your eyes open wide."
<laughs> As I looked away, oh.
Seryoso, ikaw ba yan?
Kaboses kasi niya eh.
Ako.
Pero ikaw nga, ikaw kumanta nun.
Yeah, ako kumanta nun eh.
Ah.
Tsaka, before ano pa, <laughs> no.
Hindi siya urban myth. <laughs>
It's ano yun, na totoo yun, hindi yung,
Bigyan mo kami ng tip, tol. Paano? Mga tips on how to last in this business.
I do not last for everyone. How to last.
Pero maganda rin yung sagot mo, ha?
Oh, pwede. I would want to last for, hindi,
Maganda, eh. Do not last for everyone, no?
paano ba yung, I think you guys are, longevity, you guys are doing it right eh, you know?
Longevity. Longevity secrets.
You're having fun with what you're doing, and yet you're serious with work, di ba? Kasi hindi naman kailangan mawala, pag seryoso ka sa trabaho, it doesn't necessarily follow na lagi ka nakasimangot at lagi kang, kaya mali nga yung serious buyer eh. Eh paano kung happy buyer ako, di ba? Ang mga kotse. Minsan hindi ka makabili. Bakit? Oh, gusto ko tong auto na to eh. Oh, ba't tayo hindi mo? May pera ka ba? Meron. Oh, ba't tayo mo bilhin? Pare, for serious buyer lang eh.
Eh, masiyahin ako.
Oh, di ba? Eh, masayahin ka. So wala na. Mawawala yung ano mo, di ba?
Bakit ka may serious buyer, no?
So, oo nga eh, di ba?
Hindi ko rin naiintindihan.
Kaya nga eh. You just have to be passionate with work and like what you're doing, but at the same time, have fun. Kasi if you take out the fun, especially entertainment tayo, kahit itong ginagawa nyo na information, the way you do it is very entertaining eh. Wasak ka eh, pagka ano eh. So, kailangan you have to feel what you're doing, you have to be passionate about what you're doing. And then, you know, everything else is a bonus. Money is a bonus. Fans is a bonus. Kasi you cannot give what you do not have. If you do not enjoy it, other people won't.
Galing. Gusto ko pumalakpak, tol.
Ang galing, galing. Di siya, ang ganda rin ng sinasabi niya kanina eh. Yung mga sa bus, sa ano.
So, kaya ba? <laughs>
Ganda nun.
Ano sa bus?
Yung mga nakakausap siya sa tricycle, di ba?
Wala naman siya sinabi sa bus.
Oo.
Hindi, yun din, yung, uy, Jojo, thank you, pinanonood ka namin, gabi, gabi.
Oo, ang ganda.
Minsan sa restaurant, kakain ka, di ba? Kasi kailangan kaibigan mo yung mga waiter eh. Pag di mo kaibigan yung mga waiter, <laughs> special.
Matagal yung service mo.
Oo, di lang matagal. Minsan, baka di mo alam, special ka na.
Oo.
Eh, nung college kami, pag sinabi mo special, nagtrabaho kami sa kantin eh. Pag, uy, sino yan? Special yan!
<laughs>
Grabe, no?
Special. Uy, special ba yan? Oh, matay ka.
Ganon, ganon, no?
Kumbaga, nag-share na kayo ng
Oo.
Ang
DNA.
Oo.
dami niyang pinagtrabahuan, no? Nagkantin pa siya, eh, no?
Yung mga, alam mo, yung mga nung araw, dami mong ano, kailangan, siguro it's, ano eh, yung, totoo talaga yung mga pinagdaanan mo will mold you into what you are.
Galing, eh.
Eh. So you have to have a good sense of history para at least maganda yung ano mo, hold mo sa bagay eh.
Totoo. Totoo.
Diba?
Ikaw, paano ka nagme-maintain ng katawan mo? Obviously, yung buhok mo, mukhang wala ka na pakialam, no? Pero, nag-gym ka ba?
<laughs>
Nagpapabotox ka na ba?
Paano, bakit wala kang tiyan?
Ganyan.
Meron, hindi, wala. Actually, ano, astig kape.
Yun.
Yan pala yun.
Yun ang ano ko.
Astig kape, oh.
Pero totoo kasi, ano eh, ako kahit ano, kinakain ko eh.
Mhm.
Lahat, maski, pero hindi lang ako tinatanggal ko na yung mga fats.
Mhm.
Ayoko ng mga matataba eh.
Oo.
Fats all in the right places, okay. Yun, pero, <laughs> iba.
Mhm.
<laughs> Pag yung pagkain na ano, wala na akong fats lang. Pero lahat, kahit ano, kinakain ko.
Mhm.
Tapos, kami magkakapatid, we play tennis every now and then. Ganon.
Tennis. Yun pala yun.
Yun, no? Ito naman, table tennis.
That's wala na.
Lord.
Oh, table tennis ka ba?
Ito naman, manganganak na.
Ayun.
<laughs>
3 months, 3 months.
3 months, ha? 3 months.
3 months,
Oh. A blessing yan.
yun.
Oh.
Kunyari lang, paano ako na bukas, Jo? Ano yung gusto mong huling hapunan mo?
<laughs> Huling hapunan ko.
Kung ayaw mo, bigay mo na lang sa akin. <laughs>
<laughs> Kung huling hapunan na eh, iba na kakainin ko. <laughs> Pagka nang kumain. <laughs>
Ano yung
Ganda.
kanta na gusto mong pinapatugtog habang ikaw ay, sabihin natin na being laid to rest, kunyari?
Yeah. PYT, pare.
PYT pa rin eh, no?
Oo.
PYT.
<laughs> Oo.
Pretty Young Thing. Sige, oy, maraming maraming salamat. Mga kapatid, Alfredo Rizalito Alejar.
Thank you. Thank you, Lord.
Salamat, Master.
Thank you, thank you.
Kaya patugtugin natin
Thank
Jojo A.
yung PYT.
you, thank you.
Yan, no?
Ayan, tumutunog na, oh.
Ding, ding, ding. Yeah.